Hello mga bata! Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Na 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 na. Isa pa! Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Na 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 na. Ako nga pala si Tita Nica, ang inyong bagong kaibigan, nakasabay ninyong kumanta at magkukwento ng masasayang istorya. Halina't simulan na natin! Handa na ba kayong kumanta? Tara! Maliliit na gagamba umakyat sa sanga, dumating ang ulan at itinaboy sila. Sumikat ang araw na tuyo ang sanga, ang maliliit na gagamba ay palaging masaya. Isa pa! Maliliit na gagamba umakyat sa sanga, dumating ang ulan at itinaboy sila. Sumikat ang araw na tuyo ang sanga, ang maliliit na gagamba ay palaging masaya. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Maliliit na ngipin, masarap kumain, dilang maliit na nagsasabing huwag magsinungaling. Awitin natin na mas malakas! Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Maliliit na ngipin, masarap kumain, dilang maliit na nagsasabing huwag magsinungaling. Ang galing naman! Kantahin naman natin ang iba pang mga parte ng ating katawan. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Ito ang parte ng ating katawan. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Igalaw ang baywang, tayo'y magsayawan.
Handa na ba kayong marinig ang ating istorya sa araw na to? Ito ay tungkol sa mga kaibigan natin na nakatira sa dagat. Hello! Ako si Bettina, ang bughaw na balyena. Samahan niyo ako. Kailangan kong maglakbay upang makita ang aking nanay. Ito ang mga kaibigan kong sina Alice, ang pulang alimango, at si Peggy, ang purple na pugita. Tara, lumangoy tayo. Langoy, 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 langoy. Hello! Ako si Paolo, ang berdeng pagong. Pwede ba akong makisabay sa inyo? Mabagal akong lumangoy. Mas madali ang biyahe pag kasama kayo. Sige ba, sakay na. Langoy, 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 langoy.
Hello! Saan kayo pupunta? Ako si Iris, ang kahel na isda. Pwede ba kaming sumama? Mas masayang lumangoy pag mas maraming kasama. Ito si Sarah, ang dilaw na starfish, at si Sean, ang purple na seahorse.
Oo naman! Tara, sama kayo sa amin! Langoy, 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 langoy. Andito na tayo! Kumusta, inay? Masaya ako na sa wakas nakita na kita. Ito nga pala ang aking mga bagong kaibigan. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kaya mo bang sabihin ang nanay? Nanay! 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 Tama! Eh ang tatay. Tatay! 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 Ang galing! Dapat natin tandaan na importante ang magtanim ng iba't ibang halaman. Marami dito ay kinakain natin. Kumakain ba kayo ng gulay? Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, batani, kundoy, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay maraming linga. Alam niyo ba kung ano mga kulay na ito?
Tama! Ito ang mga pangunahing kulay. Ito ay pula. Ito naman ay dilaw. At ito ay bughaw. Ito ay malaki. Ito ay maliit. Ito ay mas maliit. Ulitin natin. Ito ay malaki. Ito naman, ito ay maliit. At ito ay mas maliit. Ang galing! Ang galing nyo naman! Pumalakpak tayo. Palakpak! Galing! Si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. At sa bukid ay may bibe, iya-iya-yo. At nagkwak-kwak dito, kwak-kwak doon, kwak dito, kwak doon, kahit saan nagkwak-kwak si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. At sa bukid ay may baka, iya-iya-yo. At nagmumu dito, mumu doon, mu dito, mu doon, kahit saan nagmumu si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. At sa bukid ay may tupa, iya-iya-yo. At nagbaba dito, baba doon, ba dito, ba doon, kahit saan nagbaba si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. At sa bukid ay may baboy, iya-iya-yo. At nag-oink-oink dito, oink-oink doon, oink dito, oink doon, kahit saan nag-oink-oink si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. At sa bukid ay may manok, iya-iya-yo. At nagklak-klak dito, klak-klak doon, klak dito, klak doon, kahit saan nagklak-klak si Mang Donald nasa bukid, iya-iya-yo. Sana natuwa kayo mga kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!